Wow. Magmahal, putang ina.
Ano da? Ano, ano?
Ang hirap magmahal.
<laughs> Pare ka, dami mong abab. Ayan, hirap ka tuloy ngayon.
Kahit magaligaw-ligaw ako, okay lang.
Okay lang ba talaga? Okay lang.
Ito mag-effort sa Evan James.
Ha?
Ito mag-effort sa Evan James, bibilhin ko ang dali.
Jeez!
Ano dyan?
Wala, boss. Wala, kandaligaw-ligaw kami.
Dito ako sa, ano, sa Imus eh. Ang malayo na nilalakbayan ko eh.
Oo.
Kasi hinihintay ko lang yung aking ano eh, baby girls.
<laughs> Gwapo talaga.
Di ba, outfit check oh.
Outfit check.
Converse. Pantalon galing Japan.
Oo.
Jacket galing Urban. Galing SM. Ako, Honda Click.
Tignan ng Honda na yun.
Oo.
Pogi nung nagda-drive, pogi pa. Baba, baba, baba.
May Converse yan.
Gago!
Okay, papa.
Gang, gang.
Ay, gang, gang.
Hey, gang, gang. Si Ivan nagtatanda.
Check.
Sabi, bibilin yung dali hanggang 200 lang naman. Hello.
Bibilin ko ang dali.
Bibilin daw yung dali, pero hanggang 200 lang yan, guys.
Ang hirap magmahal, putang ina.
<laughs> Dapat, oo nga naman.
May yelo po? Yelo.
What? What the fuck?
Oo.
Kinikilig na mula.
Oo.
Nangingitim ako eh.
<laughs> Namumula, namumula pisngi mo eh. Oo. Ayun, hindi tama. Nangingit.
Namumula, namumula pisngi. Kaya nangingitim eh.
Nangingitim ba ganyan? Kitang-kita sa video.
Stop it. Get some help.
Ano ka na, napapayat yan.
Edo Beats Production.
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo. Kasi yan tulad ko ay di pala okay. Handa naman pag inalok na siya ni daddy. You know I wanna flex you in my FB, IG. Ganda mo pambihira like Katy Perry. Kaya di mo deserve.